So ito na sila mga classmate, dito namin hinardening kasi masyado mainit dun sa kabilang area. So dito na lang muna sila, tuyo na eh. Yeah. Ito pa, may gray tayo dito. Yan. Lalagay natin sila dito ng 1 week to 10 days. Depende sa kanilang maturity. Kung basta mag-tame sila, kucord na natin dun sa rubber tipi na mababa. Habang ipiprepare pa lang namin yung aming tipi na 4 feet. Yan. Kumintab yung mga balahibo nila na napaliguan. Dito wala na tong kawala, classmate. Regular na yung triple D na tinatawag. Deworming, delousing, then drop ng Oxyred. Magiging normal routine na nila yon. Then dito, 0.3 lang muna kami every 15 days na Vitamax. Then after 1 week, yun na, preconditioning na. Every week na yung 0.3. Nagturo sa akin yan si Bro Carl Ledesma. Dapat hindi siya kaagad weekly yung Vitamax. Kumbaga hayaan lang muna natin na ma-absorb doon sa kanilang sistema. Meron pa dito, classmate, ayan. Hindi muna namin tanggalan ng palong to. Tapos tingnan naman natin yung dalawa doon sa kabilang hardening pen. Ito naman yung dalawa. Dito na sila kasi wala nang space doon. Ginagawa ni Justin ng kuan. Yan, batugan. Ito yung isa. Ang marking sa Sweater Gilmore yan, classmate. Pareha sila Sweater Gilmore. Magkaiba lang yung nanay. Ito, bakante. Tatapusin muna namin. So, yun lang mga classmate. More wins, God bless and mabuhay lahat ng sabongero.